Magandang araw sa lahat. Ako po si Dr. Renato Bagani at ngayong araw ay tatalakayin natin ang paksang nocturia, ang masanhi at natural na solusyon sa madalas na pag-ihi sa gabi para sa mga senior. Kaibigan, naranasan mo na bang mahiga sa iyong kama sa kalagitnaan gabi, kung kailan ang lahat sa paligid mo ay mahimbing na natutulog, ngunit kailangan mo na namang bumangon at maglakad ng nakayapa sa malamig na sahig para lamang umihi? Kung pamilyar ito sa iyo, hindi ka nag-isa. Naranasan din ito ni Lolo Ramon mula sa Cebu. At si Lola Carmen naman mula sa Davao ay kinailangang magpalit ng apat na alarm clock dahil patuloy siyang nagigising sa gabi kahit walang alarm na nakatakda. Ako si Dr. Renato Bagani mula sa Maynila. At ngayon gusto kong samahan kayo sa isang paglalakbay upang unawain at dahan-dahang lutasin ang isa sa matahimik ngunit malakas na nakakaapekto sa kalidad ng buhay pagkatapos ng edad na 60, ang pag-ihi sa gabi. Naniniwala ang ilan na ito ay bahagi lamang ng pagtanda. Ngunit ipinakita ng agham na mahigit 78% nga senior sa Pilipinas ay hindi namamalayang sumusunod sa limang maliliit na gawin na nagiging sanhi ng paggana ng mga bato sa maling oras na nakakagambala sa pinakamahalagang tulog sa gabi. Ang magandang balita ay hindi mo kailangan ng gamot para ayusin ang mga gawing ito. Sa ilang simpleng pagbabago lamang na ginawa sa tamang paraan at sa tamang oras, maaari mong matamasa ang isang mapayapa at mahimbing na tulog sa buong gabi. At kung ito ang iyong unang pagbisita sa aming channel, malugod kitang tinatanggap. Ito ay isang lugar para sa sinumang nagpapahalaga sa kalusugan, nais na mas maunawaan ang kanilang katawan, at nagnanais na mamuhay ng may kagalakan, kalusugan, at kalayaan kahit na lumampas sa edad na 60. Bago tayo magsimula, nais kong magtanong ng isang maliit ngunit makabuluhang katanungan. Mula saang lungsod sa Pilipinas ka nanonood ng video na ito? Pakitype ang pangalan ng iyong lugar sa mga komento sa ibaba upang malaman ko kung sino ang aking makasama sa landas na ito at kung saan sila nanggaling. At kung makita mong nakakatulong ang masusunod na impormasyon, paki-click ang subscribe button at ang maliit na kampana sa tabi nito upang bawat linggo ay muli tayong makita at magpatuloy sa pagbabahagi ng simpleng karunungan para sa kalusugan ng mga senior. Ngayon, magsimula na tayo dahil ilang araw mula ngayon, maaari kang magising na mas sariwa ang pakiramdam kaysa sa inaakala mo. May isang paniniwala na tahimik na dinadala ng maraming nakatatanda sa Pilipinas na ang paggising ng maraming beses sa gabi para umihi ay bahagi lamang ng pagtanda.
Ngunit ang katotohanan ay, sa medisina, ito ay kilala bilang nocturia at hindi ito isang natural na bahagi ng pagtanda. Ito ay isang senyales na mayroong bagay sa iyong pang-araw-araw na gawi na maaring wala sa balanse. Nakilala ko si Lolo Danilo sa Quezon City, 72 taong gulang na dating gumigising ng 4 hanggang 5 beses bawat gabi. Sa una, inakala niyang ito ay dahil lamang sa katandaan. Ngunit unti-unti, nagsimulang humina ang kanyang kalusugan. Nakakaramdam siyang pagod sa maghapon. Humina ang kanyang memorya at isang gabi, halos madulas siya sa banyo. Ang mga maliliit na insidenteng ito, kapag naulit, ay maaring humantong sa malubhang kahihinatnan. Kinukumpirma itong maraming medikal na pag-aral. Ang naantalang tulog dahil sa nocturia ay nagbabawas ng dami ng mahimbing na tulog, lalo na ang REM sleep. Ito ang yugto kung saan pinapalakas ng iyong utak ang memorya at nag-ayos ang iyong katawan. Kung wala ang yugtong ito, ang iyong katawan ay napapagod, humihina ang iyong immune system, mas madalas kang magkasakit, at maaring maging pabago-bago ang iyong kalooban. Ang nga putol-putol na gabing ito ang tahimik na kaaway ng paggaling at pagpapanibago. Ngunit narito ang nakakaganyak na balita. Sa mahigit 80% ng mga kaso, ang nocturia ay hindi sanhi ng malubhang sakit. Nagmumula ito sa matiyak na gawi tulad ng kung anong oras ka kumakain ng hapunan, gaano karaming tubig ang iyong iniinom sa gabi, o kahit na ang temperatura ng iyong silid-tulugan. At ang magandang bahagi ay lahat ngang ito ay maaring ayusin. Pagkatapos ngang maraming taon ngang pagtatrabaho sa mga nakatatanda mula Luzon hanggang Mindanao, natukoy namin ang limang pangunahing gawi na nag-udyok ngang nocturia. Kapag inayos mo ang mga ito sa tamang paraan, ang iyong katawan ay natural na magsisimulang ibalik ang balanse at ang mapayapang, hindi naantalang tulog ay magiging possible muli. Sa susunod na seksyon, ibabahagi ko ang bawat isa sa mga gawing ito ng detalyado at kung paano ito babaguhin ng dahan-dahan, natural, at sa paraang akma sa iyong buhay. Kaya mangyaring manatili sa akin. Unang gawi, pag-inom ngang sobrang likido o pagkain ng matutubig na pagkain 3 oras bago matulog. Maraming tao ang nag-aakala na sapat na ang pag-iwas sa tubig bago matulog, ngunit ang katotohanan ay mas masalimuot. Sa maraming kabahayan sa Pilipinas, ang hapunan ay madalas sinusundan ng isang mangkok ng mainit na sabaw, ilang hiwa ng pakwan para sa dessert, At marahil isang mainit na tasang salabat bago matulog. Ang mukhang malusog na pagkaing ito ay maaring ang tahimik na salarin sa likod ng madalas na pagising sa gabi para umihi. Hayaan ninyong ikuwento ko si Lola Elena, 72 taong gulang mula sa Baguio. Sa loob ng maraming taon, natagpuan niya ang kanyang sarili na gumigising ng 4 hanggang 5 beses bawat gabi. Sinubukan niya ang lahat mula sa pag-iwas sa tubig pagkatapos ng 900 gram, hanggang sa pag-inom ng gamot at kahit na isinasaalang-alang ang operasyon sa pantok, walang gumana. Minsan niyang sinabi, "Pakiramdam ko ay isa akong night watchman na nagbabantay sa sarili kong pantok." Pagkatapos ng isang detalyadong konsultasyon kay Dr. Renato Bagani, natuklasan ni Lola Elena ang isang bagay na nakakagulat: ang kanyang nakagawiang mainit na sabaw at chamomile tea bago matulog ang siyang nagbibigay presyon sa kanyang pantok. Giniyahan siya ng doktor na magtakda ng liquid cut-off time 3 oras bago matulog. Mula noon, nilimitahan niya ang lahat ng mga pagkaing mayaman sa tubig, mainit na gatas, prutas, sopas at maging ang ice candy. Sa loob lamang ng 2 linggo ng paglalapat ng pagbabagong ito, nagsimula siyang gumising ng isang beses na lamang bawat gabi. At sa ilang gabi, nakakatulog siya hanggang umaga, isang bagay na hindi niya naranasan sa loob ng maraming taon. Ang pagkontrol sa pag-inom ng likido bago matulog ay tumutulong din sa katawan na mag-produce ng mas maraming vasopressin, isang natural na hormon na nagbabawas ng produksyon ng ihi sa gabi. Ang resulta ay hindi lamang mas mahimbing na tulog kundi ang pagising na mas magaan ang pakiramdam, mas malinaw ang isip, at mas refresh. Para sa mga umiinom ng gamot na nagdudulot ng uhaw o may diabetes, mainam na kausapin ang iyong doktor tungkol sa paglipat ng pag-inom ng likido sa mas maagang bahagi ng araw, at kung naalala ka sa pagkauhaw sa gabi, magtabi ng isang maliit na bote sa tabi ng iyong kama. Gamitin lamang ito kapag talagang kinakailangan. Gayang masayang sinabi ni Lola Elena, isang maliit na pagbabago, ang pag-iwas sa tasang iyon ng tsaa, ay nagbalik sa buong gabi ng aking pahinga. Ngayon tuwing umaga, pakiramdam ko ay bumata akong 10 taon. At marahil, ang maliit na pagbabagong ito ay maaring maging iyong unang hakbang tungo sa panibagong sigla. Pangalawang gawi.
Huling hapunan at mga natural na diuretiko. Si Mang Arnel, 68, ay nakatira kasama ang kanyang asawa sa Iloilo sa timog-silangang bahagi ng Pilipinas. Sa loob ng maraming taon, iniwan siyang pagod ng nocturia, ginugugol ang kanyang mga araw sa pag-idlip sa isang silyang nasa lilim sa likod bahay. Hindi niya kailanman pinaghihinalaan na ang sinigang na inihain ng kanyang nga apo na puno ng pipino, kamatis at kangkong, o ang nakagiginhawang tasang green tea pagkatapos ng hapunan, ang tahimik na gumugulo sa kanyang mga gabi. Maraming pagkain na itinuturing nating malusog tulad ng pakwan, asparagus, celery, kape, tsokolate, at green tea ay sa katunayan mga natural na diuretiko. Kapag kinain pagkatapos ng 4:00 nano, ha, dahan-dahan nilang pinipilit ang mga bato at pantok na magtrabaho ng sobra sa buong gabi. Dati, si Mang Arnel ay kumakain ngang hapunan bandang 8 deba, 30 newtor, madalas na nakikipagkwentuhan sa kanyang asawa. Ang kanilang pagkain ay sinusundan ng isang mainit na tasa ng green tea bago matulog. Gabi-gabi nagigising siyang 1:00 30 noko, at muling 5:30 noko. "Akala ko normal lang iyon para sa isang kaedad ko," sabi niya. "Ngunit palagi akong parang multo sa maghapon, lumulutang, matamlay, hindi lubos na naroon." Sa payo ng kanyang doktor, gumawa si Mang Arnel ng dalawang pagbabago. Inilipat niya ang kanyang hapunan sa 6,0 nitor at tuluyang iniwasan ang mga pagkain at inuming diuretiko pagkatapos ng 4,000 hoha. 10 araw lamang ang lumipas, natagpuan niya ang kanyang sarili na gumigising ng isang beses na lamang sa gabi. Sa loob ng 3 linggo, nakakatulog na siya ng tuloy-tuloy sa loob ng 6 na oras. Ang pag-ayon ng oras ng hapunan sa natural na circadian rhythm ng katawan ay nagbigay sa kanyang sistema ng sapat na oras para matunaw ang pagkain at magpahinga bago matulog. Nabawasan nito ang presyon sa kanyang pantok, pinabuti ang panunaw, at nakatulong pa na mapawi ang acid reflux. Bumuti rin ang pagsipsip ng sustansya. Marami tulad ni Mang Arnel ang naulat na gumigising na mas sariwa, mas magaan ang pakiramdam, at may mas malinaw na isip. "Akala ko habang buhay ko nang pagtitiisan ito," pagbabahagi ni Mang Arnel. "Ngunit ang pag-aga ng hapunan at pag-iwas sa tasang iyon ng tsaa ay nagbago ng lahat."
Nagbiro pa nga ang asawa ko na mukha na raw akong sapat ang lakas para sumama sa morning yoga class niya. Minsan, isang simpleng pagbabago lamang ang kailangan upang matuklasang muli ang kagalakan ng isang buong gabing pahinga. At baka ito na ang iyong susunod na hakbang. Pangatlong gawi. Ang pag-ihi just in case bago matulog, nakakatulong ba o nakakasama? Sa maraming kabahayan sa Pilipinas, lalo na sa mga nakatatanda, ang ugali ng pagpunta sa banyo bago matulog ay itinuturing na isang matalino at maingat na tradisyon na ipinasa sa mga henerasyon. Tila ito ang tamang gawin. Alisan ng laman ang iyong pantok just in case upang matiyak ang hindi naantalang pagtulog. Ngunit paano kung ang ritual na ito na may mabuting hangarin ay tahimik na nagsasanay sa iyong katawan sa isang hindi mapakaling siklo? Kunin natin ang kuwento ni Aling Sylvia, isang 74 taong gulang na biyuda mula sa Batangas na nakatira kasama ang kanyang apo. Bawat gabi, tinatapos niya ang kanyang araw sa isang baso ng maligamgam na gatas, ilang pahina mula sa banal na aklat, at isang just in case na pagpunta sa banyo. "Hindi ko naman talaga nararamdaman na naihi ako," pag-amin niya, "ngunit naisip kong makakatulong ito sa akin na makatulog ng mas mahimbing." Gayunpaman, natagpuan niya ang kanyang sarili na gumigising ng hindi bababa sa tatlong beses bawat gabi. Pagkatapos kumonsulta kay Dr. Samuel Reyes, isang respetadong urologist sa Makati, nagulat siyang malaman na ang kanyang routine ay maaaring bahagi ng problema. Ipinaliwanag niya na ang pantok ay gawa sa mga kalamnan na natututo ng gawi. Kapag madalas mong inaalis ang laman ng iyong pantok kahit hindi pa ito puno, nagsisimula itong magpadala ng mga signal ng pagkaapurahan kahit na may maliit na laman lamang, mga 100 hanggang 150 ml lamang, sa halip na sa karaniwang 300 hanggang 500 ml. Ang resulta, madalas na paggising para sa kaunting ihi lamang. Sa tulong ni Dr. Reyes, sinimulan ni Aling Sylvia na sanayin muli ang kanyang pantok. Ginamit niya ang tinawag niyang prinsipyo ng totoong pagkaihi. Pumunta lamang sa banyo kapag may tunay na pangangailangan. Sa halip na mag-alala sa paghihintay ng pakiramdam na naihi, magbabasa siyang ilang pahina pa, magaan na magninilay, o makikinig sa mga nakapapawing pagod na himig sa loob ng 15 hanggang 20 minuto. Dahan-dahan, natutunan muli ang kanyang pantok na maghintay hanggang sa ito ay tunay na puno bago magpadala ng senyales.
Sa loob ng ilang linggo, nakakatulog na siya ng hindi naantala sa loob ng 5 hanggang 6 na oras, isang bagay na hindi niya naranasan sa loob ng maraming taon. Nakangiti niyang ibinahagi, "Hindi ko namalayan na ako pala ang lumilikha ng sarili kong problema. Ngayon, mas nagtitiwala ako sa aking katawan. Gumigising ako tuwing umaga na masigla, tulad noong kabataan ko." Kung ikaw ay umiinom ng diuretics o may medical na kondisyon, siyempre, kausapin muna ang iyong doktor bago baguhin ang mga gawi. At para sa mga may limitadong pagkilos, okay lang na magtabi ng isang maliit na bote sa tabing kama. Huwag lamang itong kunin dahil sa ugali. Magtiwala na alam ng iyong katawan kung kailan talaga kailangan nitong umihi. Minsan, ang pagbitaw sa isang maliit na ugali ay maaring magbalik ng isang buong gabing tulog, tulad ng nangyari kay Aling Sylvia. Pang-apat na gawi. Posisyon sa pagtulog at maling unan. Kapag pinag-usapan natin ang nocturia, karamihan sa mga tao ay hindi agad naiisip kung paano sila natutulog o anong uri ng unan ang kanilang ginagamit. Ngunit sa maraming kabahayan sa Pilipinas, lalo na sa mga nakatatanda, ang posisyon sa pagtulog at pagpili ng unan ay madalas na ginagabayan ng nakasanayan sa halip na kalusugan. Tingnan natin si Ginoong Santiago Mendoza, isang 71 taong gulang na retiradong guro ng matematika mula sa Iloilo. Sa loob ng mahigit 30 taon, nakagawian na niyang matulog ng nakadapa. Naniniwala siyang nakakatulong ito na mapanatiling kalmado at matatag ang tibok ng kanyang puso. Ngunit pagkatapos ng maraming taon ng paghihirap mula sa malalang nocturia, sa wakas ay kumonsulta siya sa isang sleep specialist sa Maynila. Ang unang nakakagulat na kaalaman na natanggap niya ay ito. Ang kanyang posisyon sa pagtulog ay tahimik na nagbibigay presyon sa kanyang pantog. Ang pagtulog ng nakadapa o sa anumang posisyon na pumipiga sa tiyan ay maaaring direktang magdulot ng stress sa pantog. Ang presyon na ito ay maaring lumikha ng isang maling senyales na nag-uudok sa katawan na gumising kahit na hindi pa puno ang pantog. Bukod dito, ang paggamit ng unan na masyadong mataas o masyadong patag ay maaring makagambala sa sirkulasyon ng dugo. Sa maghapon, ang mahinang sirkulasyon ay maaring maging sanhi ng pag-ipon ng likido sa mga binti na babalik lamang sa daluyan ng dugo sa gabi na nagpapahirap sa mga bato habang sinusubukan mong matulog. Binago ni G. Mendoza ang kanyang posisyon sa pagtulog. Nagsimula siyang humiga nang nakatagilid sa kaliwa na may unan sa pagitan ng kanyang mga tuhod at gumamit ng unan na may tamang sukat sa ilalim ng kanyang ulo upang mapanatiling tuwid ang kanyang leeg sa kanyang gulugod. Sa loob lamang ng 2 linggo, iniulat niyang nakakatulog siya ng 5 hanggang 6 na tuloy-tuloy na oras nang hindi gumigising. Sinusuportahan ng agham ang pagbabagong ito. Ang pagtulog sa kaliwang bahagi na may unan sa pagitan ng mga binti ay nakakatulong na ihanay ang gulugod, nagpapagaan ng presyon sa pantok, sumusuporta sa sirkulasyon, nagbabawas ng sakit sa likod, at nagtataguyod ng mas mahimbing na pahinga. May banayad na ngiti, ibinahagi ni G. Mendoza, "Hindi ko akalain na dahil lang pala iyon sa paraan ng aking paghiga. Ngayon ay gumigising ako hindi lamang ng walang pagnanais na magmadali sa banyo, kundi pati na rin na may mas kaunting paninigas ng likod at mas magaan na pakiramdam. Sana ay nalaman ko ito dekada na ang nakalipas." Sa isang bansa tulad ng Pilipinas kung saan ang pang-araw-araw na gawain at tradisyon ay lubos na pinahahalagahan ng mga senior, kahit na ang isang bagay na kasing simpleng pag-ayos ng posisyon sa pagtulog ay maaring maging isang makapangyarihang pagbabago na walang gastos. Bigyan ang iyong katawan ng pagkakataong magpahinga sa tamang paraan. Marahil ang mapayapang gabing iyon na iyong hinihintay ay isang tamang posisyon lamang ang layo. Panglimang gawi, temperatura ng silid at damit pantulog. Ang maliliit na detalye na nagpapabago ng tulog. Sa maraming kabahayan sa Pilipinas, binibigyan ng malaking pansin ng mga nakatatanda ang mga ritual bago matulog: isang pahid ng aceite de manzanilla, isang mainit na herbal na inumin, o isang tahimik na sandali na may maligamgam na gatas. Ngunit, isa sa mga pinakanakakaligtaang salik ay maaring ang mismong silid na ating tinutulugan at ang mga damit na ating isinusuot. Tingnan natin si Ginang Clara Reyes, isang 69 taong gulang na retiradong guro mula sa Naga. Sa loob ng maraming taon, natutulog siya sa isang saradong silid na walang bentilador, nakasuot ng makapal na pajama kahit na tag-init. Naniniwala siyang nakakatulong ang init na ito para makatulog siya. Ngunit bawat gabi ay gumigising siyang 4 o 5 beses na basang-basa sa pawis, hindi mapakali at pagod. Ipinaliwanag ng mga eksperto sa isang wellness institute na ang hindi tamang temperatura ng silid, At hindi angkop na damit pantulog ay nakakagambala sa panloob na balanse ng init ng katawan. Kapag masyadong mainit, tumataas ang sirkulasyon ng dugo upang tulungan ang katawan na lumamig na nagpapadaan ng mas maraming likido sa mga bato. Ang tahimik na mekanismong ito ay humahantong sa mas maraming produksyon ng ihi sa gabi at mas maraming pagpunta sa banyo. Kasunod ng kanilang payo, gumawa si Ginang Clara ng simple ngunit makabuluhang nga pagbabago. Lumipat siya sa mga damit pantulog na gawa sa cotton na presko sa katawan, gumamit ng isang maliit na bentilador para sa daloy ng hangin, at bahagyang binuksan ang kanyang bintana upang pumasok ang simoy ng gabi. Sa loob lamang ng isang linggo, nabawasan ng kalahati ang kanyang mapagising sa gabi. Sa ikatlong linggo, ibinahagi niya, "Palagi kong sinisisi ang edad, ngunit lumalabas na dahil lang pala sa aking pajama at sa init." Maraming mga nakatatandang Pilipino ang sanay na magpatong-patong ng damit sa gabi para sa init. Ngunit iminumungkahi ng mga pag-aaral na ang labis na insulasyon ay maaaring makagambala sa mahimbing na pagtulog. Ang perpektong temperatura para sa mahimbing na pahinga ay nasa 18 hanggang 20 grados C at ang maluluwag at mahangin na tela tulad ng cotton o linen ay tumutulong sa katawan na kontrolin ang init ng hindi pinagpapawisan. Para sa mga madaling ginawin, mas mainam ang pagpapatong ng dalawa o tatlong magaang kasuotan at paggamit ng kumot na breathable kaysa sa pagkulong ng init sa ilalim ng mabibigat na damit. Ang sobrang init ay hindi lamang nagdudulot ng pagpapawis ngunit maaari ring makagambala sa hormonal rhythms na mahalaga para sa mahimbing na tulog. Nakangiting sinabi ni Ginang Clara, "Sino ang mag-aakala na ang tela na isinusuot ko at ang hangin sa aking silid ay magpapatulog sa akin na parang isang bata muli? Ngayong mga araw na ito, gumigising akong mas sariwa. Mas magaan ang pakiramdam ng aking katawan at gumaan din ang aking kalooban." Minsan ang pinakamaliliit na pagbabago sa ating kapaligiran ay maaaring magdulot ng pinakadakilang ginhawa. Ang isang mas malamig na silid at mas malambot na tela ay maaaring ang mapayapang gabi na matagal mo nang hinahanap. Maari ba akong magtanong sa iyo, mahal na nakatatanda, ano ang gumigising sa iyo ng dalawa o tatlong beses bawat gabi sa loob ng lahat ng mga taong ito? Maaring inisip mo na ito ay dahil lamang sa pagtanda.
Isang mas mahinang pantok marahil. Ngunit ngayon ay mas marami na tayong alam. Sa limang simple ngunit makapangyarihang pagbabago sa gawi, ang iyong mga gabi ay maaaring maging payapa muli. Mula sa paglalagay ng unan sa tamang posisyon hanggang sa pagkakaroon ng mas magaan na hapunan o kahit na pag-inom ng isang basong tubig sa tamang sandali. Ang mga ito ay maaring parang maliliit na detalye, ngunit sa katotohanan, sila ay mga gintong susi. Bakit pa pahihirapan ang katawan ng mga mabibigat na solusyon kung ang mga natural na pagbabago ay maaring magdulot ng ginhawa at paggaling? Sa mga tahanan sa buong Metro Manila, Cebu, at maging sa mas maliliit na bayan tulad ng Vigan, maraming nakatatanda ang nagsimulang baguhin ang mga matagal nang nakagawian na ito, at nagulat silang malaman na hindi na sila gumigising na may parehong pagkaapurahan na umihi. Ang kanilang tulog ay umaabot sa buong gabi, sila ay bumabangon na mas magaan ang pakiramdam, mas refresh, at handang salubungin ang umaga ng may lakas at isang banayad na ngiti. Kung kasama pa rin kita ngayon na binabasa ang mga huling linyang ito, nangangahulugan ito na tunay mong pinapahalagahan ang iyong kalusugan, iyong kapayapaan, at iyong pang-araw-araw na kagalakan. Kaya, inaanyayahan kita, ibahagi sa amin sa mga komento sa ibaba kung aling bahaging video na ito ang pinaka nagsalita sa iyo. O kung iyon ay masyadong personal, ay type lamang ang salitang pag-asa para malaman namin na kumakapit ka pa rin sa posibilidad ng mas magagandang araw. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito, i-on ang notification bell, at ibahagi ang video na ito sa isang kaibigan o mahal sa buhay na maaring tahimik na naghahanap ng isang mahimbing na gabi. Ginugol mo ang iyong buhay sa pag-aalaga sa iyong pamilya. Ngayon, hayaan mong kami naman ang mag-alaga sa iyo. Nawa'y magkaroon ka ngang isang mapayapang tulog ngayong gabi at makita-kita tayo sa susunod na video.